Minasan, konnichiwa, o genki desu ka? For today's video, ito na nga po yung last part ng gala namin sa city kasama yung kaibigan namin na nagbakasyon dito sa Japan. At alam nyo ba na apat na city yung napuntahan namin in just one day? O diba grabe, super duper sulit talaga yung bakasyon namin. I mean, bakasyon nila. Kasi nga po parang feel ko lang din na, na enjoy talaga ako sa gala namin this time. At alam nyo ba na appreciate ko talaga yung effort ni Mister sa mga kaibigan ko kasi nga po hindi talaga niya pinabayaan. Ayan, hinatid niya talaga sa bus na kung saan naligaw din po kami ng landas. Hindi talaga yan mawawala every time nagagala kami. Kaya ayan, sayonara Lanim, Auntie, and also Gino. Kasi nga po, babiyahe pa po sila sa another province ng dalawang oras. Kaya ayan, see you, see you next time. And I hope or we hope na na-enjoy po kayo sa bakasyon nyo dito sa Japan. And sana makabalik po kayo one day. At syempre gagala na naman po tayo sa ibang city. So after namin na hinatid sila Lani is kami na naman po yung babiyahe. At alam nyo ba, yung tuhod ko that time is parang ganun, yung ang hirap na talaga maglakad pero lumalaban pa din kasi nga po malayo pa po yung biyahe namin. So parang same lang, two hours din sa kanila, din kami din po two hours. So ayan lang. Yun lang po yung lagaw na mo diri sa Japan. At the same time, ayan, ipapakita ko po sa inyo yung mga pictures namin and syempre memories na din po sa amin ito. Kasi nga po alam nyo, hindi na namin alam kung kailan naman sila makakabalik or kailan na naman po kami magkikita. So, hindi na po ako magtatagal kasi nga po ito na nga is last part ng gala namin dito sa Japan. Nakakatuwa lang kasi nga po first time namin na mag-tour guide, chares, na na appeal po kog tour guide. I mean, first time namin gumala kasama yung mga kaibigan namin. So, I guess that's all for today's video. Thank you for watching and have a good day. God bless everyone. Jane!